Good morning, Ma'am Ivana Alawi. Sana po makakolab ko po kayo dyan sa vlog nyo at sana makakain po ako ng King's Crab para po pangarap ko talaga kayo makakolab sa YouTube channel kahit isa lang po akong maliit na YouTuber. At sana din po baka naman mabigyan nyo kami ng cellphone o di kaya mapagamot yung si nanay. Ayan po, sa kanyang maintenance sa Parkinson disease. Ayan po siya. Sana po matupad na po yung pangarap ko na makakolab kayo o makakain sa bahay yun ng King's Crab. Kasi yan talaga yung pangarap ko. God bless po sa inyo at maraming salamat. Sana po mapanood nyo po yung vlog ko na to. Bye-bye po at salamat po sa inyo.